Mag-dino hunt tayo gamit ang surprise balls ng twins. Sa loob ng bola na to is pwede daw tayo makahanap ng dinosaurs. And meron nga ako ditong dalawa para tag-isa, si Charlie and Chino. Magkaiba yung tunog niya, so magkaiba yung laman nito for sure. Kaya tinawag ko na din silang dalawa para ma-open na namin. Tuwang-tuwa nga sila kasi alam nila na dinosaur yung laman. Kaya ito, sinimulan na namin buksan tong kay Chino. Nakalagay nga pala dito is meron siyang five na surprise. So tingnan natin kung ano yung makukuha natin dito sa isang bola. After nung unang balot is meron pa palang isang plastic. And pagtanggal mo nito, meron pa palang tatanggalin dito sa ibabaw. So parang ito yung pinakang lock. And one na alis na siya, tingnan nyo biglang bubuka itong ball. So ganito pala yung itsura niya sa loob. Meron ditong collector's guide at nandito yung mga dinosaur na pwede nating makuha. So bukod sa dinosaurs is pwede din pala tayo makakuha ng helicopter or car. Unahin na natin buksan tong pinakamalaki. Meron ditong body ng dinosaur, so sure na tayo na dinosaur yung makukuha natin. And then meron din ditong kasama na parang weapon. Inabot ko na muna sa twins, tapos nandito din pala yung head ng dinosaur. And sabi ni Chino, ito daw yung kanyang name. Sa loob nito, meron kasamang papel at tingnan nga natin kung tama ba si Chino. And very good kasi Amargasaurus nga pala tong dinosaur na to. Next naman na inopen namin, meron ditong arm and leg. So, kailangan naman nating hanapin yung isang kapares. And dito nga namin nakuha yung isa pang arm tsaka yung isa pang leg. And malapit na nga makumpleto yung kanyang body parts. Ito na yung last na hindi natin nabubuksan at nandito yung kanyang tail. Parang mahaba yung kanyang buntot kasi dalawang parts. Nakumpleto na natin yung kanyang body part, tapos kailangan naman natin tong i-assemble. So, bali kinabit ko lang yung head, yung kanyang arms, tapos yung kanyang legs. Actually, super hirap niyang pagdugto-dugtungin. Humingi pa nga ako ng help dito kasi super hirap niya talagang i-push. At the same time, okay din kasi matibay nga siya at hindi basta-basta matatanggal yung parts. Finally, ito na yung ating Amargasaurus at nilagay ko na din yung kanyang weapon. And next naman, meron nga tayo ditong isa pang surprise ball. So, check natin kung dinosaur pa rin ba yung laman nito. Tinanggal ko na muna yung unang plastic, tapos makikita nyo dyan, meron pang isang balot. Siguro para kasi secure siya at hindi nga siya basta-bastang bubuka. So, ito, medyo mas magaan siya compared dun sa una. Tinanggal ko na yung lock, tapos pag open, ganito din yung itsura niya. And dito sa collector's guide, meron pa palang nakalagay dun sa likod. So, mas maraming dinosaur pa pala yung pwede nating makuha. Inuna ko nang i-open tong pinakamalaki, tapos nandito nga yung mga laman nito na iba't ibang parts. So, bali walang dinosaur, so ito is car. Dahil halata naman dito sa mga nakuha natin. Next naman, ito yung inopen ko. So, bali na andito pala yung weapon ng ating magiging car. Meron ding papel dito, tapos ang tawag pala dito is attack jeep or hunter jeep. Anyway, tuloy tayo ng pag-open, tapos dito nga ang nakuha namin is isa pang part, tapos merong dalawang gulong. Dito naman sa isa pa, syempre expected na nandito yung dalawa pang gulong, tapos meron pang isang part. Parang biglang ang nalungkot si Chino nung nalaman niyang hindi dinosaur yung makukuha namin. Na-open na namin lahat, kaya ngayon kailangan naman nating I-assemble itong ating jeep.
Med.
Medyo natagalan ako dito kasi ilan yung mga pinagpapatong-patong na parts. And hindi talaga ako magaling sa pagbuo ng mga ganitong toy car.
But.
Buti na lang din talaga meron ditong step-by-step na instructions. Finally, ito na nga yung ating Hunter Jeep. And nakabit ko na din yung magiging weapon ng ating sasakyan.
Med.
Medyo hindi natuwa ang twins kasi akala nila dalawang dinosaur. Gusto kasi lagi nila pinaglalaban yung mga dinos.
Gusto. Ka.
Kaso ngayon, ayan, Hunter Jeep versus dinosaur.
N.
Ending, nagustuhan din naman nila kaya ayan, magkalaro na si Charlie and Chino.